So yan mga katongs, galing nga akong palengke at nakakain na kami ng almusal. Maghuhulip lang po ako dito ng talong. May mga ilan-ilan lang naman hulipin para masabay na yan sa pagpapataba. Patuyo mo na yan. Patuyo mo.
So yun mga katongs, dumating na sila boss at may bibilin lang kami sa labas. Yan, kasama ko si Boss Jay. Ayun lang.
Saan tayo punta, boss? Takot ako. Hindi ko na pa. Kaya-kaya nito?
Alin?
Yung gulong kaya ni Kuya Eddie?
Oh, bagong gawa yung rayos niyan.
Oo. Ay, hindi kaya yan.
Bagong gawa yung rayos niyan.
Alin?
Yan, naputol lang. <laughs> Naputol mo daw.
Hindi! Ako na naman. Ang bigat-bigat nung isang araw yung dala nyo.
<laughs>
Hindi nyo sinabing
Alin?
yung tractor, dala-dala nyo sa...
Ah, hindi, yung one.
Tapos ako na sumakay, naputol. Loko-loko talaga kayong dalawa ni Kuya Eddie, ah.
<laughs>
Sige. Saan tayo maghahanap?
Ha?
Saan tayo maghahanap?
Nang pataba muna.
Ng ano? Na?
Kahoy.
Unahin muna natin yung pataba daw.
Eh, yung kahoy, hindi ba gagamitin?
Pag uwi ka na. Pag na-solve na natin yung pataba mo.
Dito tayo bibili sa Gapan.
Layo naman. Kaya mo sa iwanan natin yung brother mo boss nun. Ayun dito.
Yan dito, di ko pa nasubukan dyan. Pero nakita ko na siya, pasok mo!
Saan dito?
Pasok mo!
Boy, pataba rito.
Ayun yung ano.
May yara po kayo? Ala po pataba yara. Calcium nitrate, ala rin. May Besta Blue kayo? Besta Blue po. Besta Blue. Armor po, ala. Fungicide po. Armor. Ala, di ba?
Wala din.
Ala lahat. <laughs> Okay mga katong, nandito nga po kami sa palengke ng Concepcion Tarlac. Bumili po kami ng pataba at saka gamot.
Yan na, yan lahat na yan.
Ha?
Apa? Wala, wala. One way lang dito niyan.
Hindi, okay. Sabihin ko, batas naman yung kasama ko na ito.
Hindi, di natin territory dito. Mabalacat, sige. Pipiliin ko. Anak ka. Di Yeah. Ayun, kapaya, oh. Dami, oh. Pwedeng to.
Saan? 50 lang per kilo ah.
Mahal na.
Ah.
Mahal na yun. 50 isang kilo?
50?
Ha?
Hinog naman eh.
Di ba mahal na yun?
Dati kong kwan dito, madalas ako rito.
Ha?
Madalas ako rito sa Concepcion na yan.
Bumibili?
Nagdi-deliver ako ng fish cracker.
Fish cracker?
Oo, tsaka mga tinapay, yaring Bulacan.
Oh? Ganun dating trabaho mo?
Oo. Ang hindi ko nga lang napunta yung Mabalacat at tsaka yung kwan. Pero doon sa Magalang,
Ah.
sa lahat ng palengke ng kwan dito, Arayat.
Sa Mabalacat lang hindi ka nakapadpad?
Hindi. Kaya yung kabas na yan, pinuntahan ko rin yun.
Oo.
Pagka yari ko dito, diretso naman ako ng La Paz, tapos Saragosa.
Pauwi na nun.
Oo. Nag-pandemic nga lang nun, nahinto yung pagdi-deliver ko.
Ah, kaya ganyan ka nagkano sa bukid.
Oo.
Paano ka natuto sa gulay? May sinamahan ka o...
Ay, hindi, dati pa, nagtatanim na kami.
Ha?
Dati na, nagtatanim na kami nila tatay. Grade 1 pa lang ako nun, kasama na ako nun.
Ah, gulay mo talaga.
Oo. Kasama na akong nagpapalay, nagtatanim ng gulay.
Ah.
Nung nagkaroon ako ng idea sa pagninegosyo, ayun, pinasok ko nga yung pagbibiyahe.
Ah.
Lakas kumita ron.
Sa pandemic lang.
Napagawa ko nga yung bahay doon, saglit lang.
Oh?
Kaya lang ngayon nag-pandemic, pinahinto lahat yung biyahe eh.
Kasi dapat pagkain naman yung sa inyo, di ba?
Eh yun nga, nung pinayagan naman nung pagkain, hindi ako makakuha ng permit. Mahigpit sa amin.
Ah.
Yun mga katongs, nagtatanim na nga po kami ng kamatis. Yan, nilulublob po namin dito sa tinimpla natin ng score na may tubig na may score pala, pang fungicide para iwas fungus ang puno.
Kailangan na, Ped? Okay lang na. So yan mga katongs, kanina pa nga po kami dito, ano. Ha? Ilan tudling ilan tray pumapasok isa?
Ha?
Ilan tudling? Ay, ilan tray?
Isa't kalahati, yung itong maliit na.
Dito, dalawa.
Oh, dalawat kalahati dyan.
Kakasya yung punla natin eh.
Oh, kasi.
Ah, sila Ate Bing ang nagtatanim at si Kuya Eddie. Si Ped tagalagay ng punla. Ala na atang butas dyan. Meron pa.
Ha?
Ito, dalawa pa pala. Kamatis mga katongs. Alam niyo ba ang kamatis ngayon ay ginto? Yung tanim namin na magkatabi nito. Ang mahal na gulay ngayon. Yung siling Taiwan at saka yung kamatis. Mahal po parehas yan. Sa ngayon, sana abutan natin ang presyo.